Ika-23 Kabanata. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Magpagawa ka rito ng 7 altar at magdala ka rito ng 7 toro at 7 tupa." Ganoon nga ang ginawa ni Balak. At silang dalawa ay naghandog ng isang toro at isang lalaking tupa sa bawat altar. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Bantayan mo ang mga handog na ito. Aalis muna ako at baka sakaling makipagkita na sa akin si Yahweh. Anumang sabihin niya sa akin ay sasabihin ko sa iyo." At nagpunta siyang mag-isa sa tuktok ng isang burol. Pinagpala ni Balaam ang Israel. Nakipagkita nga kay Balaam ang Diyos. Sinabi ni Balaam, "Nagpagawa po ako ng 7 altar at bawat isa'y pinaghandugan ko ng isang toro at isang lalaking tupa." May sinabi kay Balaam si Yahweh. Pagkatapos, pinabalik ito kay Balak. Nadatnan niya si Balak at ang mga pinuno sa paligid ng handog na sinusunog. Sinabi ni Balaam, "Mula sa Aram, sa bulubundukin sa silangan, ipinatawag ako ni Balak na hari ng Moab. Ang sabi niya sa akin, 'Halikat ang bansa ni Jacob ay iyong sumpain. Halikat itakwil mo ang bansang Israel.' Ang pinagpala ng Diyos ay paano ko susumpain? Ang binasbasan ni Yahweh, paano ko nga itatakwil? Mula sa tuktok ng mga bundok sila'y aking natatanaw. Nakikita ko silang lahat mula sa kaburulan. Sila'y isang bansang namumuhay na mag-isa. Alam nilang sila'y mapalad kaysa mga iba. Ang lahi ni Jacob, alabok ang kagaya. Kung ang Israel ay bilangin, ito ba'y makakaya? Mamatay nawa akong gaya ng anak ng Diyos. Sa kapayapaan ng matuwid, buhay ko naway matapos." Itinanong ni Balak kay Balaam, "Bakit ganyan ang ginagawa mo? Di ba't tinawag kita para sumpain ang aking mga kaaway? Ngunit sa halip ay binabasbasan mo pa sila." Sumagot siya, "Hindi maaaring di ko sabihin ang ipinapasabi ni Yahweh." Sinabi sa kanya ni Balak, "Pumunta tayo sa ibang lugar, sa lugar na hindi mo makikita ang lahat ng mga Israelita. Doon mo sila sumpain." At nagpunta sila sa bukirin ni Zofim, sa taluktok ng Pisga. Nagpagawa sila roon ng 7 altar at bawat isa'y hinandugan ng tig-iisang toro at tig-iisang tupa. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Dito ka lang sa may mga handog na sinusunog at pupunta ako sa dako roon para makipagkita kay Yahweh." Pagkalayo niya ng kaunti, nagpakita si Yahweh sa kanya at sinabi kung ano ang dapat niyang sabihin kay Balak. Pagbalik niya, nakita niya si Balak at ang mga pinunong kasama nito na nakatayo sa paligid ng handog. Tinanong siya ni Balak, "Ano ang sabi ni Yahweh?" Sinabi ni Balaam, Makinig ka, Balak, dinggin mo ako, anak ni Zippor, may sasabihin ako sa iyo. Ang Diyos ay di sinungaling na tulad ng tao, anumang sabihin niya ay kanyang gagawin. Kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. Ang utos sa akin, sila'y pagpalain. Ang pagpapala ng Diyos, di ko kayang bawiin. Sa Israel ay wala akong makitang kasawian. Sa kanila ay wala ring kapahamakan. Ang Diyos nilang si Yahweh ang kanilang kasama. Ipinapahayag nilang siya ang hari nila. Ang Diyos ang naglabas sa kanila sa Egipto. Sila'y ipinaglaban niya ng tulad sa mailap na toro. Si Jacob ay hindi makakayang kulamin. Ang Israel ay hindi maaaring sumpain. Tungkol sa Israel, ito ang sasabihin ng mga tao. Ito ang gawa ng Diyos, at pagmasdan ninyo. Ang Israel ay kasing lakas ng isang leon, hindi tumitigil hanggang kaaway ay di nalalamon, at hanggang ang dugo nito ay di niya naiinom. Sinabi ni Balak kay Balaam, "Kung ayaw mo silang sumpain, huwag mo naman sanang pagpalain." Ngunit ang sagot ni Balaam, "Hindi ba't sinabi ko na sa iyong gagawin ko lamang ang lahat ng sinabi sa akin ni Yahweh?" Sinabi ni Balak, "Halika, lumipat tayo ng lugar at baka ipahintulot na ng Diyos na sumpain mo roon ang mga Israelita." At magkasama silang nagpunta sa tuktok ng Peor, kung saan natatanaw nila ang ilang. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Magpagawa ka rito ng 7 altar at magpakuha ng 7 toro at 7 tupa." Gayon nga ang ginawa ni Balak. Bawat altar ay hinandugan niya ng tigi-isang toro at tigi-isang lalaking tupa. Ika-24 na kabanata. Nang matiyak ni Balaam na talagang gusto ni Yahweh na basbasan niya ang Israel, hindi na siya humanap ng palatandaan tulad ng dati. Tumanaw siya sa ilang at nakita niya ang kampo ng Israel, sama-sama bawat lipi. Nilukuban siya ng Espiritu ng Diyos at siya'y nagsalita. Ang pahayag ni Balaam na anak ni Beor, ang pahayag ng taong may malinaw na paningin, ang pahayag ng nakikinig sa mga salita ng Diyos at nakakakita ng pangitain buhat sa makapangyarihan. Kahit nabulagta sa lupa, ngunit nanatiling malinaw ang paningin. Anong ganda, O Jacob, ng iyong mga tolda, kay inam, O Israel, ng iyong mga tirahan. Wari napakalawak na libis, parang hardin sa tabi ng batis. Wari punong kahoy na mabango, itinanim ni Yahweh.
Matataas na punong sedar sa tabi ng mga bukal. Ang tubig ay iapaw sa lahat niyang sisidlan. Kapangyarihan niya ay madarama sa lahat ng lugar. Ang hari niya ay magiging mas malakas kaysa kay Agag, at ang kanyang kaharian ay magiging napakalawak. Inilabas siya ng Diyos sa bansang Egipto. Ang lakas na ginamit niya ay waring lakas ng toro. Kaaway niya ay lulupigin, pati buto'y dudurugin. Sa tulis ng kanyang pana, lahat sila'y tutuhugin. Siya'y parang leon sa kanyang higaan. Walang mangahas gumambala sa kanyang pagkahimlay. Pagpalain nawa ang sa iyo ay nagpapala. Susumpain ang lahat ng sa iyo ay susumpa. Ang pahayag ni Balaam. Galit na galit si Balak kay Balaam. Nanggigigil siya sa galit at kanyang sinabi, "Ipinatawag kita upang sumpain ang aking mga kaaway. Ngunit anong ginagawa mo? 3 beses mo pa silang binasbasan. Mabuti pa ay umuwi ka na. Pararangalan sana kita, pero hinadlangan iyon ni Yahweh." Sinabi ni Balaam kay Balak, "Sinabi ko na sa iyong mga sugo na kahit ibigay mo sa akin ang lahat ng pilak at ginto sa iyong sambahayan, ay hindi ko gagawin ang hindi ipinagagawa sa akin ni Yahweh. Sinabi ko rin sa kanila na ang sasabihin lamang sa akin ni Yahweh ang siya kong sasabihin. Oo, uuwi ako. Ngunit sasabihin ko muna sa iyo kung ano ang gagawin sa inyo ng bayang ito balang araw." Muli siyang nagsalita. Ang pahayag ni Balaam na anak ni Beor, ang mensahe ng taong may malinaw na paningin. Ang pahayag ng isang taong nakikinig sa salita ng Diyos, nang nakakaalam ng kalooban ng kataas-taasang Diyos, nang nakakakita ng pangitain buhat sa makapangyarihan. Kahit nabuwal sa lupay, malinaw pa rin ang aking paningin. Mayroon akong nakikita ngunit hindi pa ngayon magaganap. Nakikita ko ngayon ang mangyayari sa hinaharap. Mula sa lahi ni Jacob ay lilitaw ang isang bituin. Sa lahi ni Israel ay may maghahari rin. Mga pinuno ni Moab ay kanyang lilipulin. Lahat ng mga anak ni Set ay kanyang pababagsakin. Sasakupin niya ang Edom at ang mga kaaway niya sa Seir. Samantalay, patuloy na magwawagi ang bansang Israel. Lulupigin silang lahat nitong bansang Israel. Ang natitirang buhay sa mga lungsod ay kanilang uubusin. Nang makita niya sa pangitain ang Amalek ay ganito ang sinabi niya, Ang Amalek ay bansang pangunahin, ngunit sa huli, siya ay lilipulin. Sinabi pa niya na makita sa pangitain ang mga Sineo. Tirahan mo ay matibay at matatag. Gayunman, ang bansang Sineo ay parang pugad na nasa mataas. Di magtatagal, bibihagin ka ni Asur. Nagpatuloy siya sa kanyang pahayag, sinong maaaring mabuhay kapag ito'y isinagawa ng Diyos? Darating ang mga barko mula sa Kitim upang kanilang lusubin si Asur at si Eber. Ngunit sa bandang huli, siya'y malulupig din. Pagkatapos, si Balaam ay umuwi na at ganoon din si Balak.